Alam niyo ba guys na nandito lang pala sa Old Souk Salmiya ang Adidas Outlet? Napagpasyahan namin na hanapin ang Adidas Outlet dito sa Old Souk Salmiya. Hi guys! And for today's video ay nandito pa rin kami sa Old Souk Salmiya para hanapin kung nasaan ang outlet ng Adidas. Ayon sa napagtanungan namin ay dumiretso lang daw kami ng lakad hanggat sa matagpuan namin ang Ambassador at padiretso kami. So yun na nga yung ginawa namin guys, naglalakad pa rin kami hanggat sa marating namin kung nasaan nga ba ang outlet ng Adidas. Nakarating na kami sa wakas at ito ang bumungad sa amin. Wow! Ang daming shoes! Pagpasok pa lang namin dito ay ang dami na naming nakitang nakasale na shoes. Ang dami mong pagpipilian dito at ang dami mong makikita dito na magaganda. Kinilatis na nga namin kung ano ba talaga ang mga magagandang sale pa dito. Nag-ikot pa kami dito hanggat sa makita namin lahat ng mga sale dito na sapatos, damitan at iba pa. Ang dami mong makikita dito na murang shoes. Nagkakahalaga ng 11 KD, 15 KD, 13 KD at pataas na po yun. Napakaganda din yung shoes na white na Adidas. Nagkakahalaga lang yan ng 15 KD. May makikita ka din ditong Superstar na Adidas. Kaso lang black siya, wala nang ibang kulay. Nagkakahalaga lang yan ng 15K. May high cut din na Adidas dito na makikita mo. At ganun din ang presyo. Ang dami mong makikita dito na shoes, ikaw na lang ang mamimili kung ano ba talaga yung gusto mong shoes. Ang problema nga lang dito ay yung size. Kasi yung ibang sapatos dito ay walang sizes. Katulad nitong green na Adidas ay nagkaubusan ang size. Napakaganda pa naman ng style niya, pero wala siyang sizes. Ang natitira na lang ay malalaking size. Ang ganda ng green na Adidas, Smith Adidas yung pangalan niya. Pero wala nang size, nasa 44, 45 na lang yung natitirang size. Kaya naghanap pa kami dito kung ano pa yung magaganda at mayroong sizes. Dito sa Adidas Outlet ay may tatlong palapag. Sa baba ang woman. Bumaba kami at doon namin hinanap yung shoes na gusto namin. May nakita kami doon sa baba na shoes na napakamura lang na pambabae. Nakita nga namin itong kinuha ko na pink na Adidas at isang sport na Adidas. Yung pink na yan na Adidas na kinuha ko ay nagkakahalaga lang yan ng 11 KD at yung isa naman ay nagkakahalaga ng 13 KD. Andito na nga kami sa counter area para magbayad. Habang hinihintay namin yung iba na magbayad ay nakapila na din kami. Ito pala yung dalawang sapatos na nabili ko. Yung hinahawakan ng staff na yan ay nagkakahalaga lang yan ng 13 KD. At yung isa naman na pink ay nagkakahalaga ng 11 KD. O asan ka pa, napakamura, di ba? Kaya sulitin natin ang mga bagay-bagay na mura pag may sale.
At bilhin natin kasi hindi na natin makikita yan pag nag-sale sila uli. Limited edition lang din yan mga sale nila guys at wala ding mga sizes kaya swertihan nga lang kung mahanap mo yung sizes mo dito. Ang saya-saya ko guys kasi first time kong pumunta dito sa outlet Adidas at nakita ko nga itong dalawang shoes. Ang ganda at mura pa. So ayun nga lang guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa lahat ng nanonood at sumusubaybay sa mga vlog ko. At maraming salamat din sa nag-follow sa akin. Please huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang aking mga video. Napakalaking tulong po sa akin yung pag-share and like niyo po sa aking mga video. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Yun lang. God bless po.